So, pasado na mga lodi. Yan na, pala, papala, papasok na yung mga isda. Dami yan dyan sa ilalim yan. Dami, sigurado yan dyan.
Ayos na.
Hmm, ayos na. Yan na mga lodi. Yan, dami. Sige, pala mo na, pala mo na. Diyan na, diyan na, idol. Diyan na, idol. Diyan na, idol. Diyan na. Sige. Mhm. Grabe. Ang ganda ng hagis, idol. Tabingi. <laughs> Nakita mo isda sa unahan? Grabe, ang dami isda nun. Hmm. Ayan, tingnan natin mga lodi. Ganda ng pagkahagis eh. Ayan na, ayan na, nagkawag-kawag na. Ala, nagkawag-kawag na, idol. <laughs> Kawag-kawag na, idol. Kawag-kawag na yan. Sigurado yan. Ay, imposibleng wala yan. <laughs> Tingnan mo naman, oh, nagbula-bula. Ang linaw pa ng tubig, kitang-kita mo talaga yung isda.
Dami, dami.
Gra- ayun na, ayun na, lala, ayan na, lapad, idol. <laughs> Grabe, idol. Ang laki niyan, ala. Grabe, mamaw. <laughs> Mamaw yan. Mamaw. Ah, grabe, ayan. Ayan, ayan, ayan na. Ay, uy, naku, wala. Sayang, idol.
Nakawala yun.
Ay, wala isa. Grabe, laki nun. Ah, grabe, mas marami ang dinosaur. Ah, grabe, nakawala yung malaki. Sayang.
Hindi pumasok sa bulsa.
Hmm, sayang yun.
Puro dalag ah.
Puro dalag. Tapos native na ano, native na sea bream. Native na sea bream. Tapos yan, fix mo nga yung isang yan.
Ha?
Fix mo nga yung isang yan. Grabe, ang laki niyan.
Grabe idol oh.
Mga siguro mga limang kilo yan.
Nasa pito to, pito.
Pito, pito. O dinagdagan mo pa ng dalawa, ah, lumaki lalo.
Oh, pitong kilo.
<laughs>
Pito.
Grabe, ang ganda.
Putik.
Sulit mga lodi, isang hagis, isang malaki. Tapos puro dalag, ah, sana all.
Grabe. Kulay uh, hugis heart pa yung hagis ko na yun ah.
Ay, pala, papasok naman sila, ayun oh, papasok naman mga isda, oh.
Itong madami.
Ayun oh, mga mga lodi, ang dami oh. Oh, tumutunog pa. Oh, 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 ayan oh.
Grabe, laki oh.
Yan, fix mo nga, fix mo nga buddy.
Nas, nasa pitong kilo nga. Nasa pitong kilo.
Ay, pitong kilo nga mga lods oh.
Okay. Oh.
Oh, lima nga lang sa akin, sa kanya pito eh. Dagdag ng dalawa, eh, mas malaki talaga. Oh, di ba?
Pitong kilo.
Sana all. Di ba? Yan lang. Tapos yung maliit, pakawalan natin.
Oh, release natin.
Kasi ano yan, release ng mga lodi. Oh, ayan oh, di ba? Ang ganda. Bait talaga ng mga fisherman dito. Kaya lalong binibless eh, ang daming huli. Kasi, ayan, ayan, pwede yan. Huwag yan. Malaki yan.
Good size. Size mga idol.
Good size yan, oh.
Oh, tapos isang tumakas. Marami isda ngayon dito. Pag mga ganitong, ganitong kalaki taas ng tubig, marami yan.
Sayang yung isa, no?
Hmm, malaki yun.
Hindi pumasok sa bulsa. Grabe itong dalag na to. Matanda na, ibang tsura na eh.
Itim na, no?
Hmm.
Itim ng dalag. Ayan, oh. Itim na dalag mga lodi, oh. Ay, grabe. Parang ano, parang helicopter mga lodi.
Matanda ang dalag, iba na yung tsura.
Matandang dalag, oh.
Arroyo.
Kinikilaw ba yan?
Ha?
Kinikilaw?
Sinusugba yan, barbecue.
Barbecue?
Oo.
Oh, barbecue pala mga lods. Masarap na luto dyan.
Oo. Binabalatan to lang to mga idol.
Mga balikan lang.
Tapos, yun, tapon yung ulo, siyempre. Laman lang.
Naman.
Tapos, barbecue.
Akala ko kinikilaw yan eh.
Pwede rin, kilaw.
Pwede kilaw.
Oo. Suka lang. Ayan mga idol, oh.
Sarap. Yummy.
Oh.
Yummy-licious. Grabe. Ang ganda ng kulay mga lodi.
Grabe, oh.
Oh. May pula-pula pa yung dulo ng ano.
Oo.
Oh. May pula-pula yung dulo ng tawag nito. Yung palikpik niya. Mga sima.
Grabe.
Ganda.